Hello mga bossing! Nagluto pala ako ngayon ng ano mga boss. Ang tawag niyan, yung bituka ng baboy. Sa amin, sa Bisaya mga boss, tinatawag namin na ilugon. Yan oh, inadobo ko siya doon mga bossing oh. Oh, happy Sunday sa lahat mga bossing. Ganito ako magluto niyan mga boss. Pasensya sa aming abuhan ha, na medyo makalat mga bossing. Pag ako lang maiwan dito mga boss, makalat ako. <laughs> Ganito ako magluto niyan mga boss. Pinapakuluan ko siya ng pinapakuluan. Kasi mga bossing, baka may ano, di ba? May bakterya o di kaya something sa bituka mga boss. Kasi yung mga small intestine yan mga bossing, hindi na binabali o hindi na binabaliktad. Kaya pinapakuluan ko ng pinapakuluan mga bossing para double purpose siya, para masarap siya. At saka at the same time mga boss, kung mayroong naiwan dyan na something, at least napakuluan mo siya ng mabuti. So ganun ako mga boss. Nilagyan ko yan ng suka, toyo, pampasarap, bitchin. Ilagay pa nga ako kunting magic sarap niyan mga boss. At saka marami maraming bawang at saka sibuyas at saka sili. Tingnan natin mga bossing ha. Maraming sili yan. Ito. So mamaya pa ako makakain nito mga boss. Pag natunaw yung tubig, nawala yung tubig mga boss, para magiging adobo siya. Kasi nilagyan ko talaga yan ng tubig. Sinadya ko na maraming tubig mga boss. Yun nga, yung pinaka-purpose ko dyan. Na kung may something, at least. Kasi mga bossing, ano yan eh, small intestine yan. So galing pala akong nabunturan doon ko yan binili mga boss. Tingnan niyo yung mga sili. Ba't ko tinakpan? Yan mga bossing oh. Daming ano yan, sibuyas. So, apat na sibuyas yan nilagay ko. Pati bawang mga bossing. Yan, kaya ganyan. So antayin ko yan mga boss. Pag nawala na yung ano, kumunti na yung tubig niya. So kaya marami akong nilagay na kuan. Panggatong. Gagatungan pa natin yan, ng gagatungan. So minsan mga boss, iniihaw ko lang siya. Sugba ba, sugba. Pero dinadaan ko pa rin sa pakulo mga boss. So, hindi ako nag ano nito, kumakain ng direct na hilaw pa siya, tapos iniihaw mo diretso, hindi mo siya dinadaan sa pakulo. Kasi mga boss, yun nga ang pinaka-purpose mga bossing, para maluto siya ng maluto. Kasi kahit iprito mo siya mga bossing, kahit yung parang sitsarong bulaklak, idaan ko pa rin mga boss sa ano, sa pakulo mga bossing. Pakuluan ko muna. So ito, adobo lang to.
Oh, ito yung ano ko, ulam ko ngayon. Matagal ako makakain yan kasi pinapakuluan ko pa eh. Pinapatunaw ko pa yung tubig. Talagang pinapatunaw, pakubas ba? Pakubas. Paitan sin Tagalog eh. <laughs> Pinapahubas pa mga bossing ba?